Mula nang makilala ko ang iyong pagmamahal at tanggapin ko ang kaligtasang iyong laan, sa piling mo ang buhay ko ay may kahulugan. Sa iyong mga pangako, binigyang karapatan. Sa iyong mga kamay, biyaya ay nakamtan. Sa bisig mo nagmumula aking kalakasan, at sa iyong kanlungan, doon ako mahihimlay, upang damhin pag-ibig mong walang hanggan. Ngayon at magpakailanman, ikaw ang aking kaibigan, hindi ako pababayaan at di ako iiwan. Sa oras ng kadiliman, ikaw ang siyang tanglaw. Ligaya ko sa sandali ng kapighatian, kapayapaan na kita sa oras ng kaguluhan. Aking Lord, magpakailanman, ikaw ang katotohanan na nagbigay sa akin ng kalayaan. Ikaw ang hinahanap kong daan patungo sa buhay na walang hanggan. Sa iyong mga kamay, biyaya ay nakamtan. Sa bisig mo nagmumula aking kalakasan, at sa iyong kandugan doon ako mahihimlay, upang damhin pag-ibig mong walang hanggan. Ngayon at magpakailanman, ikaw ang aking kaibigan, hindi ako pababayaan at di ako iiwan. Ikaw ang katotohanan na nagbigay sa akin ng kalayaan. Ikaw ang hinahanap kong daan Patungo sa buhay na walang hanggan. Jesus, pag-asa ko'y tanging ikaw.
Lahat, let's all stand please and we'll pray. At ang panghuli pong bahagi ay ang ating pong competition. May I request executive producer ng Pure Foods, Brother Glenn Regosante, for closing prayer. Lahat po tayo tumayo lahat.
Tayo po inyong manalangin. Dakila naming Diyos, salamat po Panginoon sa iyong pong mensahe ngayon pong umaga. Pinupuri ka namin, Panginoon. Na tunay nga, Panginoon, ang bawat iniligtas po ninyo, Panginoon, ay meron po kami, Panginoon, mission po, Panginoon, na dapat namin gampanan sa buhay na ito, Panginoon. Kaya Panginoon, gamitin niyo, Panginoon, ang bawat na iyong iniligtas upang ang iglesia ito, Panginoon, ay lumago pa, Panginoon. Kaya Panginoon, salamat, Panginoon, sa iyong pong ginamit. Salamat, Panginoon, sa iyong paalala po, Panginoon, sa amin. Kaya Panginoon, patawad din po, Panginoon, sa aming mga pagkukulang sa mga misyon na ito, Panginoon. Patawad po, Panginoon. Ito yung aming pinagsisisihan po, Panginoon, ang aming mga pagkukulang po, Panginoon, sa iyo. Kaya dinadalangin ko, O Diyos, na pamula ngayong araw na ito, na nawa ang bawat isa ay natuto, Panginoon, sa pamamagitan po, Panginoon, ng iyong salita. Dahil, Panginoon, napakaliwanag, Panginoon, ang iyong pong salita po, Panginoon, na nagmumula po, Panginoon, sa itaas po, Panginoon.